Din siya.
Kasi graduate.
Ang totoong hinahanap natin na breadwinner na nurse ay si number two, si Mark Henry Pinpin. Hi, Mark!
Good afternoon po.
Saan ka nurse?
Ah, isa po akong O F W nurse. To be specific, isa po ako.
Ay, katulad ni Bambi yung character ko sa pelikula, O F W din siya.
Po.
Anong bansa ka?
Ah, ngayon po, galing na po ako dati sa Saudi, sa Qatar. So ngayon, lumipat po ako sa Brunei.
Mm.
Brunei.
Malaki ang kita ng mga nurses sa ano sa Middle East kasi 'di ba sa, sa London malaki,
Oo.
Yes.
'di ba yung ganyan?
Mm-mm.
Ah, sa klase po ng trabaho ko, to be specific, isa po akong occupational health nurse.
Ah, wala sa ospital.
Opo, hindi po siya sa ospital.
Ah, sa mga kumpanya.
O, kumpanya po, tama po. So basically, yung kita is almost the same. The difference is sa mga
Almost the same saan?
Sa normal nurse.
Sa ospital.
nagtatrabaho na O F W sa ospital.
Okay.
Ang pinagkaiba lang ng isang occupational health nurse, kagaya ko, is wala akong tax,
Okay.
Okay.
libre ang pagkain ko, libre ang tulugan, wala na akong iisipin gagastusin. Net kong nakukuha yung swe- sweldo ko
Wow.
Wow.
Ah.
Mas okay.
dahil sa
Swerte.
Kasi
mas okay.
Oo.
sinasagot ng kumpanya mo.
Opo.
Yes.
Oh.
Bali po kasi uh, yung, yung work environment ko po sa gitna ng dagat.
Wow.
Oh.
Oh, yun ang
Pan?
Sa gina,
Ah.
mahirap.
si, si Ariel naging pasyente mo.
Oo. <laughs>
Sabi ko
Minsan nakikita ko po,
Si, ah, sa gitna.
na nga ba, genie sa Aladdin talaga eh.
<laughs> Hindi nga siya genie.
Genie in a bottle, natagpuan sa dagat. Yung ganun.
<laughs>
So, so malaki din. So, kasi, na, oo.
Buo yung sweldo eh. Di ba?
At buo yung sweldo, malaki pa.
nakakabuhay.
Mm-mm.
Diba? Kukumpara sa mga nurses sa Pilipinas, diba?
Hindi ganong, yes.
Kasi
Oo naman.
Na,
ang mga nurses sa Pilipinas ang gagaling pero kahabag-habag din ang kuno ang
yep.
Yes.
Ang sahod.
ang uh, sweldo katulad ng mga guro, diba?
Oo.
So,
At isi-share ko lang, ibang-iba ang care ng nurse sa Pilipinas.
Mahirap ang trabaho.
Nagpa-E R na ako sa London. Ibang-iba kahit yung kuhanan ka lang ng dugo, yung papa, yung ipaparamdam sa'yo na komportable ka muna bago ka kunan ng dugo.
Yeah.
Alagang Pilipino yun eh.
Iba yung malasakit, ano?
Hindi yun. Iba yung malasakit.
Oo.
Dito kasi, bayad <laughs> mo muna bago alaga.
Oo. Mm-mm.
Di ba?
Mm-mm. Oo. Pero yun, yung mga nurse natin talaga. Lahat ng um, lahat ng O F Ws natin na pinapadala, na pinapadala natin sa ibang bansa, nakaka-proud kasi iba yung service na binibigay nila.
at ina-acknowledge siya ng ano ha, ng mga ibang lahi ah.
Yes.
Yes.
Na the best
Yes.
Oo.
people sa medical field are the Filipinos.
Yes.
Filipinos.
Correct.
Pinagmamalaki.
Hospitality ba?
Mabuhay!
Meron ako napanood na ano ngayon eh, uh, uh, sumisikat siya ngayon, yung isang Pilipino na nurse siya dun sa palabas sa... I forgot the name of the ano.
Nurse sa palabas?
Ba- basta maganda yung role niya ngayon na, uh, na, na, na nurse siya na Pilipino.
Ah, si Nico. Nico. Oo, pero Nico yata yung name. Oo, Nico yata yung name ng artista.
Oo.
Super galing niya. Oo, oo, oo.
Oo, super galing. At tapos marami silang Pilipino dun sa ano, na sa, sa na nurse hospital. Anyway, so kamusta yung pamilya mo? Ilan ang binubuhay mo?
Uh, in totality po, uh, lima po sila.
Li- pang, lima, anim kayo, kasama ka, anim kayo. So, kamusta ang estado ng pamumuhay nyo ngayon nang dahil sa iyong pagpupursige?
Somehow, ngayon, masasabi kong ang laki ng difference ten years ago.
Because ten years ago, how was your life?
Ten years ago, struggle. Kasi uh, namatay yung tatay ko. Bali po, uh, mag-isa kasi akong lalaki sa pamilya. Lahat sila babae. Nung una, uh, tulungan muna. Yung nanay ko, na nagsisales, nagbabahay-bahay. Yung kapatid ko, factory worker. Ganun. <clears throat> So, kaya. Kasi somehow, maliit man yung kita nasa Pilipinas, pero mm, tulungan.
May tulong, tulong-tulong kayo, ambagan. <clears throat> Kaya lang,
Kaya lang, nung two thousand fourteen, nag-decide na akong mag-abroad.
mm-mm.
Kasi, uh, nakita ko yung nanay ko, matanda na pala. Yung kapatid ko, hindi naman nakagraduate ng high school. Mahirap kasi sa Pilipinas, uh, pag wala kang tinapos sa Pilipinas, napakahirap ng dadanasin mo. Kailangan may diploma ka. Hawakan mo yung diploma mo kahit saan makakarating ka. Pero pag wala, wala ka.
So nag-abroad ka para magtrabaho?
Nag-abroad po ako. Opo. Nag-abroad po ako para mag...
Hindi ka pa nakakagraduate niyan.
Bali po, uh, dalawa po kasi yung naging kurso ko. Buhay pa yung tatay ko, pinag-aral nila ako as uh, computer system design and programming. Gusto nila mag two-year vocational course ako. Tapos namatay yung tatay ko. Unfortunately lang kasi, hindi pala sapat yon. Hindi pala sapat na two years na ako ah. May diploma na ako ah. Pero hindi pala sapat pa rin sa Pilipinas.
Yeah. Mm-mm.
Kasi may opportunity na mapopromote ka sana.
Mm-mm.
Naging clerical job ako for three years. Ipopromote ka pero hinaharang ng opisina, ng head office. Kasi yung position, although yung qualification mo is more than, is qualified for the position, but then hindi yung papeles mo.
Okay.
Ay, oo.
So, dalawang beses ka nag-aral.
Opo.
Natapos ka dun sa unang kurso mo ng computer-related course, tapos nag-nursing ka.
Yes po. Opo.
Nag- Kaya ka nag-nursing para talaga mag-abroad.
Nag-nursing ako dahil ayoko nang maulit. Yun ang nangyari sa tatay ko. Na in case of emergency, sana somehow
May alam kang medical.
Naagapan.
may struggle ng konti na sana kahit C P R nagawa namin nun.
Oo, may al Yun.
Mm.
Na hindi mo rin iisipin na magdalawang isip na itakbo siya sa ospital kasi meron kayong emergency fund.
Oo, may ala may kaalaman, oo.
Mm-mm.
Nung nag-abroad ka, struggling ang family.
Unti-unti konti nakakabangon kasi yung pangalawa kong kapatid, nag-abroad siya na una bago ako. Tapos, two thousand fifteen, two thousand fourteen ako nag-abroad. Nung two thousand fifteen, bigla siyang, <clears throat> uh, nagkakwentuhan lang kami.
Sabi niya sa akin, habang buhay na lang ba akong ganito? Isa siyang D H sa iba't ibang bansa. Then, inalok ko siya.
D H, dating hold-upper?
D, <laughs> hindi
Hindi
Ano siya?
ba?
domestic hall helper.
Uh, domestic helper.
Ah, domestic helper.
Domestic helper.
Ah, okay. Kala ko. Kasi yung kapitbahay
<laughs>
<laughs>
namin, D H, dating hold-upper, pero ngayon may ano na siya, fac-
Ah, dati. Okay na siya.
Nagbago na, nagbago na.
may factory.
Ah, nagbagong buhay.
Oo. Lahat ng nanakaw niya, naipon niya, may factory na siya.
Binibenta ngayon.
Oh. Tinanong niya yung sarili, habang buhay na ba akong domestic helper?
Apo.
Kasi hirap na rin siya.
Apo.
Kaya naisip mo, tutulungan mo siya. That's why you went abroad para mag-nurse.
Tutulungan ko siya. Yes po.
Kasi mas magandang oportunidad doon.
Opo.
So, yung tanong ko nga kanina, yung estado ng buhay nyo ngayon, sabi mo, different sa ten years ago kasi mas maalwal na ang buhay?
Umabot sa puntong mas okay na.
Hmm.
Kaya lang yung mga pagsubok hindi natatapos. Uh, two thousand nineteen, na-aksidente yung pangalawa kong kapatid. Nakagraduate na sila eh. Yung pangalawa kong kapatid, tsaka yung uh, sumunod sa akin. So feeling ko nung time na yon, uh, feeling ko nung time na yon, uy, malapit na.
Malapit na siyang graduate, may makakatulong na sana sa'yo.
Yes po.
Kaya lang na aksidente.
Yan po.
Diba? So, naudlot yung
Naudlot.
Oo, correct.
pag-asenso sana nung kapatid din.
Oo. At
Kasi diba, kung lahat sila aasenso, mas madaling tulungan.
yes. At at makakapagpahinga rin siya kung kahit
Correct.
Correct.
May katuwang na siya eh.
papaano. Mm-mm.
Eh, may ipon na rin sana siya nun. Kaya lang yung ipon, mapupunta dun sa pangangailangang medical nung kapatid mo.
No.
So, parang
Naubos talaga.
naubos ulit.
Naubos ka.
Ubos. Pero di ba, kaya ako nga ginawa yun kasi ayoko mangyari na magdalawang isip itakbo sa ospital. Buhay yung kapatid ko, salamat.
Yes.
Sabi ko, kikitain lang yung pera.
Oo.
Mm-mm.
Pero nung mga first year ko as O F W, bigla akong naisip, ako kaya, kailan, kailan ako gagraduate
Mm-mm. Mm-mm.
Saan?
sa pagiging breadwinner?
Bakit gusto mo nang graduate sa pagiging breadwinner?
Ah, nagiging tanong ko lang din kasi siya sa sarili ko na noong mga unang month ko abroad, ah,
And then now, gusto mo na bang graduate sa ano? Sorry ha, kasi, mm, okay.
syem- syempre naman,
Ngayon, bakit, ang tanong ko, bakit gusto mo na, sabi mo, kailan ako gagraduate? Bakit gusto naming maunawaan anong pinanggagalingan niya? Kasi maraming breadwinners na okay sila kahit, parang ako ngayon, di ba?
Habang buhay. Oo.
Kahit hindi ako graduate sa pagiging, sa pagiging breadwinner, okay kasi ang dami kong biyaya ngayon na pwedeng i-share sa pamilya ko.
Mm-hmm.
Mm-mm.
Yung iba naman, pagod na pagod na kasi at hirap na hirap na.
Kayang-kaya pa, oo. Mm.
Ikaw, kaya gustong graduate na dahil,
gusto ko nag-graduate kasi nagsimula ako ten years ago. Eh, matanda na pala ako. Wala akong matandaan na nangyari sa akin kasi nakulong ako dun sa responsibilidad na inako ko para maging breadwinner. Ngayon gusto ko naman, baka pwedeng ako naman gusto ko naman gawin kung anong gusto kong gawin sa buhay.
Ikaw naman, sarili mo naman. Mm-hmm.
ano bang gusto mong gawin?
Yung uh, gustong gawin na <clears throat> maging responsable na yung mga kapatid ko para hindi na sila iisipin ng nanay ko. Kasi kung ako lang naman at nanay ko, pangako ko yun sa kanya eh. Namatay yung tatay ko, ako bahala sa'yo ma hanggang sa pagtanda mo.
Kaya na ba nila maging responsable ngayon?
Sa ngayon po, hindi, hindi, hindi talaga pa. Pero nakikita kong sinusubukan nila. Kaya recently nagve-vent out ako sa kanila, sinasabi ko, kung kailangan nyo ng suporta, hanggat kaya ko, magsabi kayo, ang gusto ko lang sa inyo manggaling. Sa inyo manggaling. Kasi kung pagod na ako sa i-direct yung buhay nyo, baka by this time, kaya nyo nang i-direct yung sarili nyong buhay.
That's the problem. Kaya ka natata- napapagod. Because you were trying to direct their lives. You didn't have to do that. Huwag mong i- Yun, yun ang hirap eh, di ba? Yung iaayos natin yung buhay ng ibang tao. Di ba?
Mm.
Hindi eh. Hindi na rin natin obligasyong iayos ang buhay ng ibang tao kasi sila ang may-ari nun. Sila ang dapat mag-ayos. Pwede ka lang tumulong, umagapay, pero yung ikaw mismo ang gagawa nun, yun ang napakahirap.
Mag-advise. Mm.
Kaya hindi mo ma-direct ang buhay mo. Kasi busy ka directing other people's lives.
Yes.
Eh, ikaw may direction ka, hindi mo masya matahak. Kasi tinatahak mo yung buhay na dapat sila ang gumagawa. Yung buhay nila. 'Di ba? May mga iba talagang hindi able eh. Kasi kaya kailangan mo silang nandoon ka, 'di ba?
Oo.
Kunyari, nagkaroon ng kapansana, na
Yeah. May sakit.
Oo.
Oo.
disgrasya talaga, nagkaroon ng karamdaman, gustuhin man nila, hindi nila kaya. Kaya kailangan mo nandoon ka almost all the time. Okay yun eh, di ba? Talagang masa- sasabihin mo, sige, ako nang bahala.
Maiintindihan mo. Mm-mm.
Pero ang hirap kasi, yung, ang hirap kunin ang obligasyon, kunin yung responsibilidad na na ikaw ang magtaguyod ng buhay ng isang tamad.
Mm-hmm.
'Di ba?
Mm-mm. At hindi, at hindi mo dapat siya responsibilidad.
Yung isang tamad, yung
Mm-mm.
hindi mo responsableng
Mm-mm.
buuin ang buhay ng isang tamad.
Mm-mm.
Hindi ko sinasabing tamad yung mga kapatid mo, ha, di ba? Bigyan mo din sila ng anong pagkakataon na matakot para tumayo, masaktan para gumalaw, mahirapan para magsimula.
Mm-mm. Yeah. Mm. Katulad mo, pumunta ka sa ibang bansa, naka, nakipagsapalaran ka, oo.
Pagsapalaran ka dun eh, di ba? Tsaka,
Actually, ano, nag, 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 nag-uunti-unti na nga sila eh.
Mm.
Yung P W D kong kapatid, may maliit na business, nagsisimula na sila. Kaya lang, Bilang kapatid, bakit hindi pabor sa kanila lagi yung pagkakataon? Bakit, minsan tanong ko yun, bakit parang napaka-unfair para sa mga kapatid ko? Kasi kung ako feeling ko kakayanin ko, bakit hindi na lang sabihin mo swerte?
Mm. Hindi.
Bakit hindi sa kanila mapunta?
Hindi unfair ang buhay para sa mga kapatid mo kasi meron silang ikaw.
Hmm.
Napakaswerte nila. Mm-mm.
Pero, you can only do so much.
Mm-mm.
Diba? Tama naman talagang suportahan mo din naman kay kapatid mo kasi nga sabi mo hindi naman nila gusto dahil minalas eh, na
Mm-mm.
Hindi talaga,
Oo, mahirap ang buhay.
aksidente, di ba?
correct.
Hindi rin naman nila gustong umasa sa'yo pero kaila, wala tayong magagawa eh.
Tsaka mahirap talaga ang buhay.
Napunta,
Nangyayaring gano'n.
Oo.
na mahirap ang buhay na, na, na ganun pa, di ba?
Mm-hmm.
Kaya aasa sila sa'yo. Pero you can only do so much, di ba? Pwede mong isipin talaga ang kapakanan ng mga mahal mo sa buhay. Pero hindi nangangahulugang kakalimutan mo ang kapakanan mo. Katulad ng nangyayari sa'yo.
Mhm.
Yung parang, gusto ko to, pero ayaw ko na.
Oh.
Diba? Yung, yung parang, masaya ka ba talaga o hindi? Kasi sa dulo sana maging masaya ka.
Importante yun.
Diba? Sana maging masaya ka. Sana mahanap mo yung makakapagpasaya sa'yo. Pumunta ka doon at kunin mo kasi yun ay para sa'yo. Yung kaligayahan na yun. Kasi feeling ko punong-puno na siya eh.
Mm.
And you deserve it. Marami kang inaalaga ang mga tao.
Kamusta ang mental health mo?
May kaibigan ako, hindi alam ng pamilya ko, may kaibigan ako minsan sinasabihan. Plano ko yun this year. Pag-uwi, pag-uwi ko.
Na?
Thank you. Pag-uwi ko, papakonsulta ko.
Magpapa?
Pakonsulta siya.
Magpapakonsulta ko.
Pinag-iipunan mo pa ba yan?
Actually, may nakatabi dapat. Pero,
Huwag mo nang galawin yon. Kami nang bahala dun sa pupuntahan mo.
Yes.
Bibigyan ka namin na mapagkukonsultahan, psychiatrist or psychologist, ano, kung, kung saan mo gustong pumunta, 'di ba? Para para ma kasi kung 'di ba, kung may naitabi ka na tapos baka maantala pa eh.
Correct.
Yan ay parang sakit sa ngipin yan eh, 'di ba? Pag pinatagal mo, lalong sasakit, lalong mabubulok, kaya kailangan hangga't maaga pumunta ka na sa dentista. Kaya ngayon, kailangan mo nang kumonsulta. Kung sa palagay mo, kailangan mo talaga, gawin na natin at tutulungan ka namin.
Mhm.
Maganda yung therapy.
Oo, kailangan mo yan.
Naggaganyan ako.
Yes.
Mm-mm, maganda yung therapy. Makakatulong para matulungan ka kung paano ipoprosesa yung marami mong nararamdaman kasi parang ang bigat-bigat na. Sa sobrang sikip, Ang dami ng bara, pati iyak mo hindi na makalabas. Diba? Mahalaga yan. Tutulungan ka namin para maiproseso mo yan. Okay?
Ito nga yung pagsasalita niya, oh. Hindi niya na nga nalalabas ng buong buo, eh.
Mm-mm.
Pinipigilan niya.
Para may mapagkwentuhan ka pa. Kasi I'm sure may mga gusto ka pang sabihin, hindi mo na masasabi sa maraming tao.
Sala.
Mm-mm. Ano pang mga makapagpapagaan ng kalooban mo ngayon?
Ah, nung tinanong sa akin yan, isa lang yung naalala ko. Gusto ko sanang makapanood ng sine.
Sino yun?
Perfect.
Para, para sa
Diba?
Hmm, di ba?
Hindi, min- minsan ganun talaga eh.
iba,
Hindi mo
Oo.
Oo.
Kasi nga hindi na siya nakakanood ng sine.
mababaw yun, pero correct.
Oo.
para,
Gusto mo ngayon na? Kailan mo gustong manood ng sine?
eh, syempre gusto ko yung show mo.
Ay, pelikula
Diyos, ano?
Yes.
mo.
Dapat. Baka maiyak siya
Buksan mo yung Bluetooth mo,
Iiyak ka.
doon.
isisend ko sa'yo.
Huwag ka, di ba?
Ikaw ang mauuna ka kaysa sa akin.
Huwag
twenty-five!
Ay, nako.
May pinagtatawanan ng iba. Simple sine, no? Pero kasi wala akong maalala. Kasama ko yung pamilya kong nanonood sa malaking screen. Wala eh. Wala akong maalalang ganon. Simple para sa iba, pero para sa akin, maibigay yun sa nanay ko. Sama-sama kami, manonood tayo. Wow.
Gagawin natin yan. Alam mo, ang pelikula ko sa December twenty-five pa. Pero gusto kong makapanood ka na agad. Pagkatapos nito, <laughs> maraming magagandang palabas sa ngayon eh. Diba? Manood ka na agad.
Yes.
Mm.
Ibi- ayokong ma-delay pa yung mga deserve mo. Tapos manood ka ulit sa Pasko. Sumama ka mag- sa mga block screening namin, isama mo yung buong pamilya mo, iimbitahan namin kayo. Okay?
Yay!
Para mapanood mo yung istorya ng buhay mo. Kasi sa December twenty-five talaga, istorya talaga ng buhay niyo yung mapapanood niyo. At hoping kaming lahat, umaasa kami na pagkatapos mapanood yung pelikulang yun, lahat ng yakap na namimiss mo mabigay sa'yo. Lahat ng halik maibigay. Ang pasasalamat sana marinig mo. Yun ang hinop, inaasahan namin na magiging epekto nito sa mga manonood. Kaya, manonood ka ng pelikula ko, promise yun. Pero bago yon, panonoorin na kita ng pelikula, tapos kumain ka ng masarap. Tapos mahilig ka daw ng ma- Mahilig kasi siyang ano eh, yung inaalala niya yung mga magagandang ganap sa buhay niya. Sabi mo, di ba? Bibigyan ka namin ng camera.
Yun.
Kasi gusto niya rin daw mag...
Yes.
Ayan, oh.
Mahilig siyang mag-take ng mga pictures, pero wala siyang camera.
Oo.
Kaya ibinili ka namin ng isang bagong digital camera.
Yan.
Wow!
One terabyte hard drive kasama na dyan para ma-store yung maraming masasayang alaala para pag nanghihina ka, mabalikan mo at manumbalik ang iyong saya.
Yay!
Picture kayo pag nag-movie kayo mamaya at saka pag kumain kayo sa labas, okay? Tapos, sisiguraduhin namin meron kayong masarap na Noche Buena at Media Noche. Picturean mo din yon habang kumakain kayo. Gusto mo yon? Para wag mo nang isipin ano pa kayong pagka, ano kayang ihahanda ko, di
Correct.
Kasi birthday din ni Mami.
ba? Kailan?
Sa twenty-four,
Nandito, mami mo.
Ah.
yung kapatid ko naman, birthday niya naman
Saan yung mami mo?
Ayun.
today.
Oh, happy birthday
Hello po.
Happy birthday po.
sa inyong dalawa. Happy birthday sa inyong dalawa. Bibigyan ko kayo ng pang-ano ha. Kumain kayo buong pamilya sa labas. Bumili kayo ng mga gusto nyong bilhin, damit. Bibigyan ko, dalawa kayo may birthday, bibigyan ko kayo one five. Hati kayo. <laughs> Charot.
seven fifty.
Happy birthday, Mommy!
Thank you. Thank you po.
Ha, anong gusto mong regalo, Mommy? Ah, anong gusto mong regalo para sa mommy mo? Ibibigay ko para sa'yo. Yung tag walang hindi lalampas ng ten thousand.
Gusto kong,
Okay, ulitin ko. Anong gusto mong
Nagbilin pa eh.
Bahay daw.
regalo para sa mami mo?
Bahay daw. Ma-
Ibibigay ko para sa'yo. Huwag yung O A, yung sapat lang. Okay. Anong gusto mong regalo para sa mami mo? Ibibigay ko para sa'yo.
Naririnig ka na, bumubulong ka.
gusto ko sanang uh, <clears throat> mabilihan siya ng T V.
Ah.
Kasi,
Ay, bibigyan kita ng T V. Yung kapitbahay namin, ubo ng ubo.
Di, di, di ba T V yun?
Itatabi kita sa kanya.
T V, television!
Bukas na bukas meron ka na.
Television dapat, hindi napapaunood doon.
T V!
Huwag tuberculosis.
Hindi sakit.
Gusto mo ng T V para sa nanay mo?
opo, yun ay pundar ko na sira.
Gagawin natin yung pangarap mo para sa T V. Mamaya, may T V ka na.
Thank you po. Thank you. Thank you. Thank you.
Gusto kong padala, padaliin ang buhay mo kahit isang araw lang. Hindi mo na isipin yung T V. Yung kapatid mo, anong gusto mong regalo sa kanya?
Sinasabi niya hindi pa siya na-experience mag-birthday sa love ko to.
Diyos ko, gusto mong mag-McDo? Sagot ko na yan. Oh, lahat ng mga kaibigan mo, isama mo sa McDo. Pakakainin ko kayo doon. Gusto mo may pamaskot pa. Okay? Happy ka doon?
Sobra.
I love seeing you smile.
Walang nakaranas sa amin eh.
I love to see you smile and I want you to be happy eventually again. Pero mag-therapy ka. Promise?
Pangako.
We love you. We see you. We honor you. And we will be praying for you.
Maraming maraming salamat po.
Group hug, group hug.